Hey, andito tayo ngayon kila Boy Maas. Shout out. Ito nga pala yung Facebook page ni Boy Maas. Ginagamit natin, nakaka-recover lang niya ngayon. Yung Facebook page niya. At mamaya magbubuko kami. Aakyatin natin niya ulit yung may mga bubuyog na puno.
Una bitaw dire.
Asa dapat doon yung gisa ka ni mo mangga nga. <laughs> Gipuhog yung lapig sa ba.
Ay, Sampay yun.
Oo.
Ah, wala na gayon na views.
Na, naghinay-hinay nagsaka.
Oy, hello.
Hey, ito Boy Maas, binisita natin.
Bibisita ko ni Kill Eye. Nasa Kill Eye, no? Oh, si Kill Eye.
Atong share itong page ba. Pero sayang din no, kay di ka mo kuan na, di na ka mo income din nga page.
Oh, mugali.
Pero basin balik ra kay na ako, wa kon Tony.
Sige, da na ingon na pick pick page ni.
Asa ka ni?
Oh.
Di na makuha no, basta kuan ka unsa na yung mga rikuan nimo valid ID, di na siya maunsa. Nabitaw ba mo claim ana? Kabit master na karon. Mao pod.
Ay, katong kuan di ay nag follow sa ako ba dito sa akong bagong Facebook page na kuan itong Boy Maas Official 2.0.
Na 100 na kapin.
Dako to siya kay followers mga mas, mao gito legit.
Tong 2.0 Oh.
So di mo ko ka-live dito gud oh.
Sa Boy Maas niya, di pa siya pwede makapag-live doon kasi bago pa lang yun na page, 3 days pa, no?
3 days.
So, kailangan daw, yung sabi ng Facebook, kailangan ng 60 days bago siya makapag-live doon. Kasi gano'n naman talaga pag bago yung page.
Na may kuan oh, cellphone ni Kilay i kuan ang akong page katong kuan.
Di lang taka-search ani, kay ako'y load ani. Sa harap akong cellphone isa.
Ay, oh, wala ni cellphone mo eh.
Diloy, kan bago pa pod ni kang pangkuan ba pang vlog.
Ah, bago na eh.
Oh.
Lipay kay ko mga mas nga gibisita gyud ko ni Kilay.
Ay.
Isa para ma kuan jud niyo nga legit jud to. Gusto gyud ko mag-live pero sa man
Oh, di siya maka-live dito.
Nagpatabang kay kong Kilay pod. Ya, salamat ko sa Batang Pasaway.
Oh, shout out sa Batang Pasaway. Naabutan natin sila dito kanina.
Oh,
Shout out.
Ay, makita niya sa inyo ang tunay na Boy Maas Official.
Boy Maas
2.0.
Di pa nakapalo page ko ata dito ah. Ito.
Oh, yan ina.
Boy Maas.
Mo na pinaka-legit gyud nako kana.
Oh.
Kanang mga gagmay nga followers nga inyong makitaan.
Follow.
Mo na sila yung mga fake page. Ang kani siya legit jud ni siya. Makita siya ay no.
Oh, legit.
Pilay followers ana?
Now, di lang tayo mabaliktad. Nasa 124K.
Oh, mo na iya Followers oh.
Followers. Muna legit niya Facebook page.
Ay ana diri kani ibutang daw ni imong cellphone pahigda atong ana bay baliktad.
Ah, sige.
Ana, ana.
Ah. Kani oh. Yan. Yung legit na Facebook page na ngayon na bago.
Oh, mo na pinaka legit mga kamaas, basta na mo'y makit-an nga kani siya nga Facebook page kana.
Tapos ang latest post kaning 17 hours ago.
Oh, Oh, mo ni siya.
Na.
So dili man ko diri maka-live good kay kuan ingon si Kilay dili day pwede.
Di pa maka-live siya kay kuan pa.
Ang video ana niya tulura. Nya si kuan pud mga si Kilay ato pong i kuan ipakita ra to imo ha.
Ay, okay lang.
Di ipakita ba? Way para makuan pud nila. Kasi ingnon nga ikaw na nakakana napatay tayo.
<laughs> Unsa ang page ipakita?
Oh.
Yan. Facebook page ko rin yung may 1.9 million followers.
Oh. Kalahin mo nga dako kay ano followers.
Dagko followers pero wa tay income oy. <laughs> Kani iya dagko untang income niya sa una kaso sayang kayo kay nahack lagi. Apili Facebook nimo ay YouTube.
lagi.
Pero ana, tabangan nato na pag istorya na nato na niya.
Oh.
Kay kinahanglan og dako pud nga kwarta pud eh para ana.
Kaya daw kuha gyud no. Na shout out sa tanan.
Shout out og kadto i-follow niyo ang Facebook page ni Boy Maas nga bag-o. Tong Boy Maas 2.0.
Oh, ang iyahang followers kuan 124,000 no.
Oh, 124. Ang iyang bag-o.
Oh.
Kinsa na?
<laughs> Akong mother.
Oo. Amo to.
Oh.
Nanlaba man to kanina paglabay na pag na ko. So abangin ninyo ang pag sugod niya otro kung maka okay na siya.
Oh, murag dapat gyud gamay nga depress.
Napagay mga ka Sakit.
<laughs> Mga sakit nga nakuan ba?
Gi-encounter.
Oh. Ya, salamat kay sa kuan di ay Batang Pasaway ug sa Pasaway Vlog. Ngayon hindi naman kuan Pasaway Vlog. Ano pangalan yung isa si kuan? Tural ba?
Karal ba?
Oh. Pasaway at Batang Pasaway. Ingat kayo mga tol sa paggawa ng content. At sa lahat po ng tumulong sa akin, salamat. At sa lahat din po ng na-scam, pasensya po kayo talaga mga maas kasi po ay hindi ako makapag-live doon sa bagong page.
<laughs>
Oo. Kaya Kawawa yung na-scam, 15,000.
Bagong page niya. Oh. I-comment lang nato diri sa video kung mag-end ni. Ay, ako na lang i-comment ang kill lang ako account lang.
Oh, ay pa.
Ana.
Oh. Na. Buang nga bitaw ato eh, kay ingon ko sa siya nga ato yung 15,000. Siguro nang hinanlan to siya og kuan.
Ha?
Nang hinanlan po siguro si kwarta mo to na nga ato.
Oh, good.
Oh.
Uso na
Ampo, ampo na tas Ginoo. Ampo tas Ginoo kay para kuan gyud kaning si tawag ano eh. Ah, yung kuan ba gibuhat, iampo na nato.
Yan po na ipagpasa Diyos na lang natin lahat.
Oo, ipagpasa Diyos na lang.
Panginoon na lang bahala.
Na nag-live ta karon ato akong i-comment na lang.
Eh, makita gyud si mo ano.
So i-comment ko na lang yung link ng bagong Facebook page ni Boy Maas.
Ana gyud ay oh, makita gyud ay. Ay, wala jud ay siya restricted din eh.
Restricted.
Wala may katong ano, katong na star star.
Oh, wala.
Ah, mauli ni. Yan. Matay sa una gi-live ko ni. Sus, maglisod gyud yung tawag 5 ang views live.
Asa kani kani.
Oh, kani.
Restricted din sa una gino.
Karon ta pila na
Kini upload upload lang gid ni kay ang ako lagi na ako sa una nawagi ko sa una nang wagi sweldo ba pila ka ko ano.
Unya karon maglibog ang mga viewers ana.
Di pa.
Di, ay laylay lang video no, laylay no.
Wala lang video.
Uy, laman lagi Nag.
Na may star oh.
Sali bre ni.
Ano oh. Pero kuan ang sa in-stream ani di makita lagi. Sayang kaayo.
Naa di star star ni di ay.
Pero basi makabalik ra ani ay kay basi pansamantala ra ni ba. Kay mo na ako nawapod ko kadali ay.
No, wala. Wala ang kanina akong gitanaw na 3 ay sama na. Kana pangpaunsa na siya di ah.
Murag di siya recommended gyud.
Dili lagi siya di ay.
Kung kay katong yung bago karon nga 100% recommended man to. Ah. Ano itong bago nimo? Ara. Na recommended man gid ni.
Di ba na bag off. <laughs> Fake video na.
Oh, fake ni. Asa man to?
<laughs>
Ara day.
Oh, kana.
Ah, 100% recommend.
Ah, muna yung lana niya.
Ana, wait man gyud. Oh, murag ko ang ka kanang
Ah, ulian din siya. Now mo murag buwag
<laughs> Ano ni? Nagkanta ka ni?
Wala ko ana kanang nakuya dunggan istorya was kita kayo.
Ah, gahapon ko ni.
Knowledge.
Gahapon.
Oh, about sa knowledge ba? Matay oy ang batay di nato na ibasa nila comment. Di na ba ko kabasa.
Ah, unsa to? Kay eskwela ka?
Wala wa ko.
Aw.
Wa biya ko kanang oportunidad.
Ay.
Oh. Di okay.
Imo imong kuan day. Partner.
Pero malinga ka no, ngono maka-reply ko no.
Mo gani.
Dali ra man kay na.
Unsa day?
Mo text ka na ko ako nang gikapipis. Yagto na ko sa Google. Mo istorya bi to.
Ay,
Oh, ako butay to translate Tagalog Bisaya.
Nindot po, diskarte po ka.
Karon ikagto ko dito kay mo istorya man to.
Oh.
Ang imong gi text istorya niya.
Istorya to.
Pagkahuman, balik ko dito sa message. Unya, ako ini-type na ko na kabutang microphone.
Oh.
Nya try mo na lagi.
Naga ni kanang mo kuan siya mo automatic pag istorya.
Oh, yang mo istorya ka dito mo sulat ko dito.
Mabasa yung istorya. Oo, day na.
Oh, mo na siya. Wala malinga sila gani.
Ay,
Posible po kay di ka.
Reply.
Oh, pero maka-reply.
Di ay.
Unya karon mo, babay na ta.
Okay, mamutong sa amin. <laughs> Di ko
Taon si Kilian Butong. Yan, salamat po sa tanan nga naadri ah.
At na mo, i-comment na ako diri sa ton. Kinoment ko po dito sa live na to yung official na yung bago niyang Facebook page. 'Yon. Yung Kill Eye po yung gamit ko na sa pag-comment sa live na to.
Sa man ni, unsa ni siya maong ano na ba?
Mo-active na ra na ang imong kuan daw, imong earnings.
Ah, mao di ay. So, mao ra to siya katong akong kuan Facebook. Nga unsa man ni? Pic.
Boy Maas page. Oh, basta ang bago niyang Facebook page yung Boy Maas 2.0, tapos Tingnan niyo lang.
Ang followers dako man to.
Yung may 124K followers.
Oh, yun po Ang legit.
Oh, legit Boy Maas Facebook page. Gi-comment na ako ang link. Basta may verified kill eye dyan sa comment section. Yan po yung i-click ninyo, Boy Maas 2.0.
Okay. So, di namin magdugay.
Yan oh. Kinoment ko dito.
Oh, nara diha gi-comment man to ni Kill Eye mga mas. Dako man to siya followers 1 140 siguro to.
100 oh, sa imo oh, nara oh.
Oh, na mo siya.
Ito. Click nyo lang yung link. Yan oh. Back natin, back.
Para makita nila ngana.
Now. No, tabunan. <laughs> Daghang kay comment ron oy.
Adi ni po na siya mapino.
Dili. Ikaw makapinan eh.
Unsa man ko na siya magpin?
Aw imo rang i-react ni para mo ibabaw.
Ang react siya.
Para matap siya sa comment. Di makita na sa ako. Tabunan sa comment oy. Tara.
Ano day?
Tabunan yun, daghan kayo.
Scientist ni cellphone na din niyo.
<laughs>
Kuyo kay ni.
Daghan kayo.
Ah, to sila.
Ayun. Araw. Gi-heart na nila. Basta, yung kill eye. Yan oh. Di maklik, di mapas. Tara. Basta oh, yan, kill eye verified. Gi-comment na dra ang link ng iyang Facebook.
Okay. I-finish na natin.
So ikaw ikaw magbabay kay imo man ang page.
So, salamat sa nagtan-aw. Salamat kayo. Mamutong sa ami. Ah, tiwas ra tag istorya unya ha. Salamat.